buhay. Okay? Sabay statement ni Duterte, hindi siya magpapahuli ng buhay. Okay. Sabi niya, ni Duterte, uh, February seven pala to. Let me be very clear on this, Marcos has nothing to do with the I C C. Strategy yan. Alam ni, alam ni Duterte na si Liza Smugs. Maring hindi si Marcos. Well, pareho lang yung dalawang yan. Sabi ni Duterte, as a matter of fact, I'm not asking for his help. I will deal with the, with the, the I C C myself. O, di ba? Basta, ang ano ko is they do not have the jurisdiction over here. At hindi nila ako ma, hindi nila ako mahuhuli talaga. O mahuli nila ako na tegi, tegi na. O dedo na. Ano ibig sabihin ni Duterte? Lalaban ng Pilipino sa mga banyagang sasakop. Bakit? Ano bang I C C? Pilipino ba yan? Banyaga na nakipagsabwatan si Liza at si Kuting. In the first place, mga kababayan, hindi makakapasok ang I C C kung hindi papayagan ng gobyerno. Kaya yung sinasabi ni Pangulong Duterte na uh, it has nothing to do with the, uh, um, walang kinalaman si Marcos dito, chika boom boom lang yan. Ang ibig sabihin ni Duterte dito, sabi niya kung gusto man nilang magtangkang talagang pumasok, unahin ko sila muna. Kayong mga sundalo, tumabi muna kayo kasi hindi ninyo ito away. eighty years old. Makikipag-away sa banyaga. Sa tingin mo, walang susunod sa kanya. Ganito na lang, ganito ang gusto nyo. Akala ko ba may kasarinlan na tayo? Pero dahil sa kadyutahan ni Liza at ni Kuting, pinapapasok, pinapayagan, tinatanggap sa loob ng Malacanang. Sinabi ko sa inyo, hindi makakapasok ang I C C sa loob ng Malacanang kung hindi babasbasan ni Liza. Yan ang katotohanan. Kaya ang statement ni Pangulong Duterte dito, kailangan medyo mataas ang comprehension mo. Okay? Magaling kang magmanman, magmatsyag para maintindihan mo. Sabi niya, wala namang jurisdiction niyang pumasok na yan eh. Walang basis. Anong authority nila to come in and arrest people? Wala. Bakit sila nakapasok? Noong panahon ni Pangulong Duterte, dahil siya ang presidente, nakapasok ba yan? Kumalas nga tayo eh. We have the power. At bilang isang kuting, dahil siya ang presidente, pero hawak ni Liza ang kanyang itlog. Makapasok ba ang, ang I C C? Hindi. Walang makakapasok na sino man kung hindi papayagan ni Liza Ahas sa panahon ngayon. Isaksak niyo po yan sa inyong mga kaisipan. Dahil yan ang katotohanan. Walang makakapasok dyan sa Pilipinas <coughs> nang hindi binabasbasan ni Liza Smugs.
Sabi ni Pangulong Duterte, I am a Filipino, the law guarantees me. Itong clause ng Constitution sa Bill of Rights. No person shall be deprived of life, liberty, or property without due process of law. Nor any person shall be denied the equal protection of the clause of the Constitution. Okay, pinakabisado to sa amin nung ako ay nag-aaral ng kolehiyo.